Parang makulimlim yung panahon ah. Madilim ang langit. Pero 21 temperature ngayon, hindi gaano malamig. Pero pag walang araw, malamig na din yan. So ngayong umaga, pupunta tayo ng bike shop. Kukunin natin yung bike natin, si Fujiko. Kasi last week pinadala ko siya doon sa nasira siya. And yun nga, pinagawa natin kay Boss Kevin. Kasi wala na tayong time maggawa at saka yung mga gamit ko, ipinabagay ko na yung mga tools ko. So tignan natin yung makeover niya kasi pinapalitan ko ng gulong tapos yung isang rayos na putol. Una, magbabas muna tayo tapos babas tayo papuntang Topen. Pagbalik natin, padyak na. Kaya yung dalawang pedal, yung pedal ko, piniyam ko to sa ano, piniyam ko to sa pub, sa production para kasi madami kaming grasa doon. And after natin makuha si Fujiko, didiretso tayo ng Hsinchu. Kukunin natin yung sahod natin sa Western Union. So tara. Oh, nandito na tayo ngayon sa Token. At nandito sa harapan natin yung atake. You know. So yun yung ano, yung shop ni Boss Kevin. Nag-message ako sa kanya kanina. Sabi niya 8:30 bukas na siya. Pero yung oras natin ngayon is 9:32. Push. Laban, good morning. Good morning. Ito na si Fujiko. Wow.
Bago na yung gulong niya. Tufo. Salamat Tufo. 25C. 700 by 25C. And yung rayos niya kasi naputol yung sa huli. Nalubak ako nung isang araw. So ito siguro yung bago. Ito yun. Kakaiba yung kulay niya. Tsaka bago yung nipple. Ayan. Tapos tinanggal ko yung pedal kasi nga inayos ko. Medyo madumi nga lang, hindi ko kasi nalilinis. Itong bar tape na to, ako lang nagkabit nito. May tutorial ako nito. Kung gusto nyo matuto or paano mag bar tape. SL, super light, ibig sabihin yan, neutral. Neutral lang ako sa ano, sa upuan. Meron kasi nitong front at saka rear, parang ganon. Yung front kasi medyo attack mode yon. Tapos wala, may lagayan ako dito ng GoPro at saka Brighton. At meron akong busina dito. Lakas na rin yan. Tapos meron akong bottle cage at saka toolbox. Galing to sa kaibigan ko na ano. At meron din tayo ditong cadence sensor. Tail light, importante tail light. Dapat lagi kayo may tail light. Magkano ang babayaran natin? May resibo dito si Lopan. Lopan, tosaw. This one, okay. So ito yung tire natin. Ang presyo ng isang tire is 1,350. Harap likod, bali 2,700. Plus yung spoke natin. Tsaka yung paggawa is free na daw. Tapos 200 yung presyo. So bali 2,700 yung babayaran natin. Then meron din tayo dito sticker ng kapadyak. Lapa-lapa.
So good to go na tayo. Pwede na natin iuwi si Fujiko. Fujiko. Let's go. Bye-bye, thank you. Bye-bye. So ayun, medyo mahal din talaga yung gulong ng bike. Yung isang piraso nga kapag ka medyo magandang klase, umaabot ng 1.3. 1,350 yung 2.4. Ano siya, may inner tube na siya. Ayoko naman ng tubeless kasi magaan nga, kaso nga lang kawawa ka pagka na-flat ka sa malayo kung nasira. Especially kapag ka yung mga ride natin ay malalayo. So, one time umakyat ako ng Yulaw, may nakita ako sa tabihan na dalawa na platan. Nag-offer ako ng ano, syempre ganun tayo pagka makakakita tayo ng aberya. Nag-offer tayo ng inner tube. Eh hindi raw pwede kasi yung Taiwanese, eh syempre mamahalin yung bike nila, naka-tubeless sila. Eh wakwak yung gulong. So yun, hindi rin obra yung inner tube. Kaya yung best way noon, isakayin mo or itaxi mo. Eh paano kung nandun ka sa gitna ng kagubatan? Eh di ang layo ng aakyatin mo. Buti sana kung may maawa sa'yo na mga driver. So nga pala, parang nakapagpalista ako dun sa ano, sa 36 bench sa Chiayi. Abangan natin yan, yung fun ride sa Chiayi. Medyo mahirap-hirap yon pero maganda yung location niya. Ito yung location niya. So kaya dalawang beses na ako nakapag-ride doon. Yung una ko is failed, pinulikat ako. Kasi nga yung bottom bracket pala ni Fujiko, eh kahuhugas ko ng kahuhugas ng bike, kinalawang. And then kumapit pala siya, kaya pala hirap na hirap akong umakyat. Yung pangalawa naman, nag-practice na ako, nag-ensayo. And luckily yon, nag top 3 tayo sa ano, pangatlo ko sa mga Pinoy. Yun, una si JR Balagan, nasa Pinas na. Pangalawa si Jim Par. And pangatlo ko, ang lakas ni Jim Par that time.
Tapos yung pangatlong try ko ng 36 bend, eto siguro. Pero ano na lang tayo niyan, kumbaga man-man lay. Slow mo na lang tayo kasi for fun na lang tayo ngayon. Hindi na tayo for vlogging na lang. Taniman ng ano, mga pechay. So napansin ko dito maganda yung view. Tapos semi-akyatan. Ayan. So tetestingin natin si Fujiko. Aakyat tayo dyan. And gagawa tayo ng ride video. <laughs> Ganda ng bus oh, kulay pink. At maganda rin yung view. Pansin niyo, nasa likod natin yung mga bundok. Ayan. May skyway. Skyway. Hinihingal na ako. Sobrang ganda ng view dito. To see is to believe. Ika nga. Kakaliwa, kakanan tayo. So ayun, hanggang sa muli. Nandito pa rin tayo. Pauwi pa lang. Hiningal ako.
So ayun, nandito na tayo sa dorm. Medyo matagal ding nabakante yung space natin sa parkingan. And maraming salamat sa mga kapadyak natin. Hindi nila binura yung parkingan ko. <laughs> Isang linggo yata eh. So, this is it. Nandito na lang. God bless.